Oo. Ako?
Millet!
Ah.
Sheila! Millet, akin na yung anak ko!
Oh, eto.
Bubot talaga dito. Anong ginawa mo sa anak ko?
Ha?
Ha? Bakit hindi ka man lang nag-effort na hanapin kami?
Ano?
Kanina pa ako nag-aalala eh.
Alam mo, magpasalamat ka nga sa akin niya ibinigay ng ale. Ha? Dahil sinusugod ang nanay niyo. Sa akin ibinigay itong bata. Mabuti nga hindi ako masamang tao. Kung ang iba yan, iniwanan na lang yan basta dito. Kaya inantay ko kayo. Nag-aantay ako ng mga babae na manggagaling doon sa loob ng ospital para malaman ko kung kanino ibibigay yung bata. Alam mo ba yon? Binantayan ko yung anak mo. Dahil nanay din ako kagaya mo.
Sorry, Millet.
Sheila, tara na. Balikan na natin si Mamang.
Millet, sorry ulit ha, kasi nataranta lang talaga ako. Pero salamat binantayan mo yung anak ko. Salamat talaga.
Eh, hindi ko nga alam kung kumain na ba yan o ano.
Salamat talaga. Sige, ako nang bahala.
Tara na.
Salamat.
Hinanap niya sa akin bata, mabuti nakita ka namin dito.
O siguro naman, pwede na tayo umuwi ng Maynila, no?
Hindi pa. Si Papa. Wala na siya.